Ikaw ba, Tygax? Bakit twelve ang napili mo? Naku, twelve lang pinili ko. Wala lang, gusto ko lang eh. Eh, ikaw, bakit zero yung napili mo? Ha, parang bagay sa kanyang number zero. Kasi ang buhok niya zero. Ha. Naku, dapat number one ang pinili mo, Lok. Kasi isa lang ang bukol mo. Tumahimik ka kayo. Wala kayong paki sa ulo ko. Ang importante, pogi ako.
Hoy, bakit ang tagal niyo? Kanina pa kami nag-aantay sa inyo. Kasi para mag-picture taking na kayo.
Naku, wait lang. Nag-usap pa nga kami.
Anong pinagsasabi mo? Gusto mong matamaan sa dala namin?
Ha, joke lang. Oh, papunta na kami.
Sinong gustong maunang magpa-picture?
Siyempre ako. Basta mauna, ako yung unang pogi.
Wow! <laughs> Hahaha! Baka gusto mo bigyan kita ng wig sa ulo mo.
Naku, wag na. Immune na ako nito.
Eh, sobrang kintab eh. Oh, sige na. Tingin ka doon. One, two, three. Oh, tapos na.
Dapat pogi ako dyan. Isa pa nga.
Anong isa? Isang kamao sa kanan?
Ha, wag na. Joke lang yun.
Sige, sinong next?